Para perfect yung outfit namin. Nakaprobinsya na outfit kami. Ayan.
Lumaki ako ngayon!
Patingin nga.
Wow!
Stomach is stomach is.
Pare, wala namang iba dyan!
Ano, ano?
Pare! Pare!
69.
469!
Tel? Ano?
Kiki ni Bestie.
Peter, ikaw nga! Bumangga pa kami! 20 lang. Oo, pandesal na lang mabibili ko. Magkano ba pandesal? 5 isa? Diyos ko, 20 lang hawak ko, ma. Okay lang yung one way, pero yung babanggain mo yung signage, yun yung mali, pre. Nakakahiya yun. Good morning. Pre, alas 6 na, tara na.
Pare, ano ba?
Bilis. May challenge ako sa'yo. Sige na. Sige na.
Anong challenge yan naman? Aga-aga. Ano ba yun?
Total, nasa probinsya na tayo, tayo mamalengke.
Ang mamalengke at may ate naman tayo dyan ah.
Hey, ayaw mo na mamalengke.
Oo.
Hindi na ikaw yung dating nakilala ko. Lumalaki na ulo mo, ah.
Pare, ang aga pa. Diyos ko.
Sige na para maiba. Sige na, go. Please na, go.
Pare.
20,000.
Tara.
Ay, <laughs> kakampera. Puro kagala, puro ganito, puro lalaki. Ibahin natin yung routine ngayon. Mamamalengke tayo. Alas 6 na ng umaga, FYI.
Sige, basta may 20K yan ah.
Alas 6. Oh, installment.
Pare!
<laughs> At least 20K.
Halika na, ginising mo ako na maaga tapos wala.
Oo. Oo nga! Teka lang kasi. Challenge, gusto ko mahirapan ka sa ngayon. Mamamalengke kami ngayon sa bahay ng San Antonio.
Ah!
Ah?
Sige, sige, sige.
Gawain namin dati yun. Ay!
Alam mo.
Dati, no. Grabe. Pero puro patatas lang binibili namin kasi french fries. Hindi namin afford yung McDo dati.
True.
Oh, nagising agad 20,000. Oh.
Siyempre, ng pera yan. Halika na.
Pakaano mo?
Gusto ko.
Ikaw mag-drive ng tricycle, walang sasakyan, ah.
Walang problema. <laughs> Ka na dyan.
Sheesh! Panis ka dyan. Kolong-kolong.
Tricycle driver tayo dati eh.
Kolong-kolong pa naman yung tricycle dyan.
Oo, kulong-kulong eh.
Good morning! <laughs> Okay lang yan kasi kanina, ikaw lang yung tulog. Lahat kami gising kakahilik mo.
True.
<laughs> Para perfect yung outfit namin. Nakaprobinsya na outfit kami. Ayan. <laughs> Tatawa kay Joanna.
Lumaki ako ngayon!
Patingin nga.
Wow! Wow!
Mag-side ka nga.
<laughs> Pare!
Pwede pala yun?
Okay na yan. <laughs> Pare, wala akong girdle eh.
Kailangan natin magpadagdag ng IP mo.
<laughs> Okay na yan. Bah!
Pencil cut. Pencil na pencil yung
Pare, okay na yan.
straight na straight, pre, ah.
Ginaganon ko na lang. Oh. Para may pwede.
Ayan.
Ayan, ngayon. Pare, yung laki ng braso ko.
Stomach is stomach is.
<laughs> Pare, wala namang iba dyan.
Tara na. Ano daw?
Ano daw?
Ano?
Pare! Hoy, mga bata kayo!
Lapit mo. Ano, lapit mo? Ano sabi mo?
Ano sabi mo?
569.
Pare, 469!
69. Diyos ko, yung mga natututunan niyo sa akin.
Hoy, pare, mga bata yun!
469, wala masama sa 469.
<laughs>
469 lang yan. Tinanong ng mga bata mo, 469 daw ba? Ano title nun?
Anong title?
Ano title?
Kiki ni Bestie. Kiki ni Bestie.
Ano? Kanino Kitty? Kanya?
Stomach in. <laughs>
Ano pa preno dito?
Pre, stomach in!
Pare!
Nakakahiya!
Pare, umama!
Wala na, di na makalis sa ham.
Hindi naman natin aso yun. <laughs>
Peter, ikaw nga! Bumangga pa kami! One way pa to.
Sabi ni Tita Esther.
<laughs> Ba't ka namumutla?
Ayoko na.
<laughs> Parang kailangan natin ng Rexona, Peter. Papaputi, tsaka papatagal ng kamot.
Pare, ayoko na.
<laughs> Ha? Bakit nga?
Nabangga yung ano, <laughs> yung bakal.
<laughs>
Paring.
Nahiya ka na.
Oo.
Gagi. Binangga yung ano, signage. Tapos pumasok sa one way.
Pare!
Nakakahiya ka. Diyos ko, ayoko na tuloy bumaba. Game na, tara na.
Pre, bilisan mo na.
20 lang.
Nahiya na ako.
Oo, pandesal na lang mabibili ko kasi high na napaka ano mo. Hello po. Magkano po yung pandesal? 5 isa? Diyos ko, 20 lang hawak ko, ma. Sige po, 20 lang. Ano po, 20?
Pare!
Binabaha ko pa yung Ay, nakabuntot labi eh. Huwag ka tumikit, ikaw yung bumangga doon. Diyos ko.
Pare!
Salamat. Ito lang nabili ko, di na ako makaikot sa loob ng palengke. Nakakahiya ka. Ay, bilisan niyo! Bilisan niyo!
Bilisan mo na, Peter!
Diyos ko, nakakahiya ka, visit ka. Oh, siya, oh, binangga niya kasi yung signage doon. Sige, magtago ka.
Pare! Hindi ko talaga ako nagtatricycle.
Talaga ba?
Oo.
Diyos ko. Okay lang yung one way.
Papatay-patay mo.
Pero yung babanggain mo yung signage, yun yung mali, pre.
Pare, hindi ko nga alam.
Nakakahiya yun, gagi.
Mali yung ano, pumasok kasi. Papasok ako. Alam niya, papasok ako. Tapos pumasok siya.
Oh.
Hindi na.
One way nga yun. Kaya lalabas talaga. So, hindi niya expect na papasok ka doon.
Pare, hindi ko na nga alam.
Dito ka nakakahiya, pre. Gagi.
Sige, tumawag ka ba?
Diba? Papasukin mo yung one way. Okay lang. Sige. Kamali ka doon. One way. Binangga pa yung signage ng one way. <laughs> Gagi, nakakahiya!
Yung ending pa nun, te, tinatawag siya, di niya pinapansin yung lalaki.
Oh. Oo! Hinabol pa tayo! Di mo pinapansin yung lalaki. Ano ka lang? Matatakasan mo yon? Sa solo, pinagsisihan lahat ng binangga ko kanina.
Pare. Pare! Hanggang pag-uwi natin ng Manila, tignan mo.
Gumising ako ng maaga para banggain mo yung signage na one way doon. Bakal pa naman yun. Binangga mo yung tricycle ni mama ko.
Nahiya nga ako kay tita eh. Pare, baka di na ako makabalik ng palengke.
Ako kasi syempre alam na kasama kita.
Pare!
Ay, nakakahiya ka talaga. Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral ID ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng 500 to 1,000. Game!